Mga sintomas ng hypertension at mga paraan kung paano ito maiiwasan. Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang mga sanhi, senyales, at kung paano maiiwasan ang kondisyon na hypertension o ang pagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo. Una sa lahat, ay talakayin muna natin kung ano nga ba ang hypertension. Ang hypertension, o alta presyon, ay ang labis na taas ng presyon ng dugo na dumadaloy sa ating mga ugat. Ang malakas na puwersa ng dugo ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga ugat na siyang nakakaapekto sa takbo ng ating puso. Ang hypertension ay madalas na walang mga sintomas. Ngunit maaari itong magpataas ng panganib ng stroke, sakit sa puso, at iba pang mga malubhang kondisyon, tulad ng pagkakaroon ng kidney disease. Paano mo naman malalaman kung ikaw ay may hypertension? Maaaring masukat ang presyon ng dugo ng isang tao gamit ang isang blood pressure monitor na kilala rin sa tawag na sphygmomanometer. Ang blood pressure reading ay may dalawang numero. Ang itaas na numero ay tinatawag na systolic pressure. Ito ay ang pressure sa mga artery kapag ang puso ay tumitibok. Samantalang ang nasa ibaba naman na numero ay ang diastolic pressure o ang pressure sa mga artery kapag at rest ang puso. Ang normal na presyon ng dugo ay one twenty over eighty. Ang mga taong may hypertension ay may mas mataas na reading kaysa dito. Kung kaya napaka-importante ang regular na pag-monitor sa ating blood pressure. Pag-usapan naman natin ang mga sintomas ng hypertension. Alam nyo ba na ang isang taong may hypertension ay maaaring hindi makaranas ng anumang sintomas? Ito rin ang dahilan kung bakit tinagurian ito na silent killer. Ugaliin na magpatingin sa doktor at mag-monitor ng blood pressure upang maiwasan ang mga panganib na dulot nito. Ang mga tao na may mataas na presyon ng dugo ay maaaring makaranas ng mga sintomas, kabilang na ang mga sumusunod. Matinding pananakit ng ulo, pananakit ng dibdib, abnormal na pagtibok ng puso, hirap huminga, pagkahilo, pagduduwal, pagkabalisa, panlalabo ng paningin, pag-ugong sa tenga, at pagdurugo ng ilong. Alamin naman natin ang mga sanhi ng hypertension. Maraming mga kadahilanan ang pagkakaroon ng hypertension. Ito ay maaaring lumabas sa mga tao na walang sapat na ehersisyo at maging sa mga pagkain na mataas sa fats at alat. Kabilang din ang ilang mga kondisyon sa kalusugan tulad ng obesity at diabetes. Ang sanhi ng hypertension ay madalas na hindi alam. Ngunit ito ay maaaring magresulta mula sa maraming mga kadahilanan na kinabibilangan ng mga sumusunod.
Pagiging overweight. Mga taong may edad na fifty-five pataas. Namana sa pamilya. Madalas na pagkonsumo ng mga maalat na pagkain. Kakulangan sa calcium, magnesium at potassium. Paninigarilyo. Labis na pag-inom ng alak. Palaging stress. At walang sapat na ehersisyo. Ang ilang mga kondisyon tulad ng diabetes, kidney disease, at mataas na cholesterol, ay maaaring magpataas din sa panganib ng high blood pressure, lalo na habang tumatanda ang isang tao. Atin namang alamin kung paano maiiwasan ang hypertension. Kasama sa paggamot sa mataas na presyon ng dugo, ay ang lifestyle changes, at pag-inom ng mga gamot sa hypertension. Ang mga sumusunod ay inirerekomenda para sa mga taong may high blood pressure. Number one. Regular na ehersisyo. Mahalaga ang pagsasagawa ng hindi bababa sa one hundred fifty minutes ng moderate intensity aerobic exercise kada linggo. Ang mga halimbawa ng ehersisyo na pwedeng gawin ay ang paglalakad, pagbibisikleta, pagtakbo, at swimming. Ang pagkakaroon ng regular na pisikal na aktibidad ay maaaring makatulong upang mapanatili ang isang malusog na timbang at mapababa ang presyon ng dugo. Number two. Umiwas sa stress. Ang mga paraan kung paano mag-relax ay makakatulong para mabawasan ang stress. Hindi lamang ito mabuti sa ating emosyonal at pisikal na kalusugan, kung hindi, nagpapababa din ito ng mataas na presyon ng dugo. Maaaring makatulong sa pagmamanage ng stress ang pakikinig ng music, pagsasagawa ng mga breathing exercises, yoga, at meditation, para maging kalmado at payapa ang ating katawan at isipan. Number three. Iwasan ang pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng labis na alak ay maaaring magdulot ng hypertension at mga iba't ibang complications tulad ng sakit sa puso, stroke, at iba pang mga kondisyon. Maaari din itong makaapekto sa pagkasira ng ating mga organs, kasama na ang kidneys, na siyang tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Nagdaragdag din ito ng extra calories na maaaring maging sanhi ng pagtaas ng timbang. Number four. Iwasan ang paninigarilyo. Ayon sa pag-aaral, ang nikotina sa sigarilyo ay nagdudulot ng mataas na heart rate, gayon din ang pagsisikip at pamamaga ng mga blood vessels na nagiging sanhi ng mas mataas na blood pressure. Kung kaya nagdudulot ito ng negatibong epekto sa ating katawan. Sa mga taong may hypertension, ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib ng heart attack, stroke, at iba pang cardiovascular problems.
Number five. Uminom ng gamot para sa hypertension. Ang mga gamot para sa mataas na presyon ng dugo, o kilala sa tawag na hypertensive drugs, ay inirereseta ng mga doktor para makontrol at mapababa ang blood pressure ng isang pasyente. Ito ay mahalaga upang maiwasan ang mga seryosong complications na maaaring idulot ng hindi kontrolado na mataas na presyon ng dugo. Kadalasang inirerekomenda ng mga doktor ang mababang doses ng gamot. Ngunit sa ibang mga pasyente naman, ay kailangang pagsamahin ang dalawa o higit pang mga gamot upang maging stable ang presyon ng dugo. Ang ilang mga gamot para sa hypertension ay kinabibilangan ng mga sumusunod: A C E inhibitors, angiotensin two receptor blockers, calcium channel blockers, beta blockers, alpha blockers, diuretics, at iba pa. Number six. Pagbabawas ng paggamit ng asin. Ang sodium, na karaniwang matatagpuan sa asin, ay may direktang epekto sa pagtaas ng presyon ng dugo. Ang pagkain ng labis na sodium ay nagdudulot ng mataas na blood pressure dahil sa nahihirapan na mag-relax ang mga blood vessels na siyang nakakaapekto sa daluyan ng dugo. Ang DASH diet, o Dietary Approaches to Stop Hypertension, ay isang partikular na dieta na inirerekomenda para sa mga may alta presyon. Ang diet na ito ay nakatuon sa mga pagkain na mababa sa sodium, mataas sa potassium, calcium, magnesium, at binabawasan ang sugar at saturated fats. Sa pamamagitan ng tamang pagkain, makakamit ang malusog na timbang, normal na blood pressure, at pag-iwas sa mga complications na dulot ng hypertension. Number seven. Kumain ng masustansyang pagkain. Ang pagkain ng mga masustansyang gulay ay isang mahusay na hakbang para sa mga taong may mataas na presyon ng dugo. Ang mga gulay ay mayaman sa potassium, magnesium, fiber, at antioxidants na siyang makakatulong upang bumaba ang presyon ng dugo, pagpapabuti ng kalusugan ng puso, at pagtulong sa pangkalahatang kalusugan ng katawan. Ang ilang mga pagkain na inirerekomenda ng mga eksperto ay ang prutas at gulay, gaya ng kamote, saging, kamatis, spinach, broccoli, at iba pang mga green leafy vegetables. Kasama din dito ang whole grains, tulad ng oats, whole wheat bread, at brown rice. Ang mga lean proteins, gaya ng manok at isda, tulad ng salmon at mackerel, ay mayroong mataas na omega three. Gayun din ang healthy fats, tulad ng olive oil at mga mani. Samantala ang mga highly processed foods ay karaniwang may mataas na antas ng sodium, asukal, at unhealthy fats na maaaring magpataas ng blood pressure.
Number eight. Pag-maintain ng tamang timbang. Ang pagiging obese, o ang pagkakaroon ng sobrang timbang, ay may negatibong epekto sa mataas na presyon. Ito ay nagpapataas ng workload ng puso, nagiging sanhi ng sodium retention, pagkakaroon ng hormonal imbalances, at nagpapalakas ng inflammation, na nagdudulot ng pinsala sa mga blood vessels. Dahil dito, mas mataas ang panganib na magkaroon ng mga complications, tulad ng stroke, heart disease, at kidney problems, ang mga taong may hypertension, at sobrang timbang. Kung kaya ang pagbabawas ng timbang ay isang mahalagang hakbang upang mapabuti ang kalusugan ng puso at makontrol ang blood pressure. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!